Hello guys, naglawoy ako guys ng munggo. Ayan, ito siya yung gabi. Nilagay ko dito yung gabi. Tapos pagkaluto-luto na, kailangan kong durugin para maging creamy yung kanyang sabaw. Ayan, durugin natin. Ilagay ko muna itong luya. Ayan, luya, kamatis, tanglad. Ito yung tanglad ko. Ayan. Tapos itong kalabasa. Kalabasa na dilaw. Yung kalabasa nila na butter squash. Ayan siya. Nilaw sa Amerika ito. Kasi nandito kami sa US. Ayan. Tapos ito. Ayan. Ano muna natin yung palakasan yung init. Ayan. Nilawoy ko ito. Durugin para magiging creamy yung sabaw ng nilawoy natin. Nilawoy na munggo with vegetable. Ayan, mais. Itong mga gulay ko guys, inani ko sa aking maliit na gulayan, sa aking maliit na vegetable farm. Ayan. Tapos, ayan, lagyan natin ng patis mamaya. Pag malapit nang maluto, ayan, lagyan lang yung gabi, yung parang cream na cream na siya. Naalala ko tuloy yung kaibigan ko. Sa Davao pa kami, mahilig kami mag-lawoy. Siya yung nagaluto. Ginawa muna, ang ginawa niya yung gabi, palambutin muna. Tapos ihain, tapos durugin. Ayan, durog na. Ayan. Tapos ilagay uli sa sabaw para maging cream yung nilawoy na kung anong klaseng nilawoy. Kahit lauya, kahit ano, magdurog ka ng gabi, tapos ilagay mo uli, tapos para magiging creamy yung sabaw. Ayan. Tapos ito palang ano ko, talong. Kalimutan kong ilagay. Ayan. Madali lang itong maluto.
Talong. Tapos ito, choy sum. Parang ginawa kong kalamunggay yung choy sum kasi wala kaming kalamunggay. Ang ginawa ko, yung choy sum na binili ko sa Hong Kong Market. <laughs> Ayan. Tapos, anuhin muna natin. Takpan muna sandali. Ayan. Tapos, ang gawin ko nito, lagyan ko ng, kasi wala kaming dilis. Ang ilalagay ko itong patis. Tapos, wala kaming bitsin. Ang ilalagay ko ay sugar. Konting sugar lang. Yung pang paano, pang parang bitsin ba? Parang Ajinomoto. Ayan. Nilakasan ko yung apoy. Ang talong ko, malaki pala ang pagkahiwa ng talong. Matikman ma. Hindi ko nilagyan to ng asin, pero tikman ko lang. Ang sarap. Kahit wala pang asin, masarap siya. Lagyan na lang natin ng patis. Ayan, patis. Ayan, binili ko rin ito sa Hong Kong Market, itong patis. May Filipino product doon eh. Tapos, konting sugar. Ayan. Parang bitsin yung sugar. Ayan. Tingnan na nga, tingin nga. Sarap siya, guys. Lagyan pa ng, kasi para may lasang fish. Kasi yung patis, di ba? Ano yan, fish sauce. Wala tayong ano eh. Wala tayong dilis. Dapat dilis ang ilagay dito or piniritong isda. Wala namang piniritong isda dito. Hindi ko nakabili ng salmon. Sarap na. Ayan. Tapos ilagay itong choy sum or yu choy. Yu choy ang tawag dito. Pero sa Hong Kong ito choy sum. Saka okra. Yan. Ito yung gurang na okra. Ang buto. Nilagay ko yung buto ng okra. Uy. Ano mo na, sandali.
Creamy siya. Ang dami ng aking gulay. Ang dami ng aking gulay. Ayan. Ang sarap. Ito pang ano, sugar. Para malasa yung ano. Ayan, ganito na siya guys. Tama na to. Sige guys, kakain muna kami.